Patay ang isang lalaki matapos masagasaan ng 16-wheeler na truck sa Antipolo City. Ayon sa investigasyon ng Antipolo PNP, may hinihintay daw itong biktima na kung saan sa paghihintay ng isang lalaking ito, nainip siya kaya naman tumawid siya sa kabilang kanto. Pero bago mangyari ang aksidente na yun mga kamatik, makikita mo sa viral videos na safe naman ang kalsada at wala namang masyadong sasakyan. Hindi nagatubili ang lalaki na tumawid sa kabilang kanto. Subalit may isang sasakyan na kulay puti na sobrang bilis ang takbo na hindi naman inaasahan na mangyayari. Habang sobrang bilis ang takbo ng sasakyan na yon, merong isang 16-wheeler na truck sa kabilang kanto o sa kabilang kalye pagtawid niya. Sa sobrang bilis ng takbo ng sasakyan na kulay puti, nabangga ang isang lalaki na patawid sa kabilang kanto. Kaya naman, nung masagasaan siya ng kulay puting sasakyan, nagulungan siya ng 16-wheeler na truck. Ang kagandahan doon kamatik, nakadapa siya. Kaya naman, hindi siya ganun kalala yung nangyari. Pero agad naman itong ikinasawi ng biktima. So, ano ba ang magiging kaso nito mga kamatik? Nakakalungkot lang dahil makukulong itong truck driver na nakasagasa sa biktima na dapat ang kakasuhan nila yung sasakyan na nakasagasa sa lalaki. Pero nung mangyari ang aksidente na yun mga kamatik, agad na tumakbo, agad na tumakas ang sasakyan na yon at hindi nahuli. Magpasa hanggang ngayon, iniimbestigahan pa rin ng mga kapulisan para mahuli yung sasakyan na nakasagasa sa lalaki. Pero nakakalungkot lang dahil dito sa bansa natin, bulok ang sistema ng batas. Wala namang kinalaman ng truck doon dahil nasa maayos naman na lane ng truck na 16-wheeler na truck. Diba? Pero ganun pa man, sana hindi makulong yung truck driver dahil hindi naman niya talaga sinasadya yun dahil talaga nangyari talaga. Aksidente ang nangyari. Sa sobrang taas ng truck na yun, na 16-wheeler na truck, hindi niya na mapapansin yung tumawid sa sobrang bilis ng pangyayari. Okay. Sa video ito, ano bang papupulutan ng aral natin dito mga kamatik? Sa panahon natin ngayon mga kamatik, mag-ingat po tayo dahil sobrang madali na lang kumitil ng buhay ng tao ngayon, lalo't mga bata. Okay, mag-ingat po tayo. Kahit saan man tayo magpunta mga kamatik, palagi tayong magdasal bago umalis ng bahay. Palagi mag-ingat sa lahat ng mga bagay na gagawin. Dahil kamakailan nga din, merong isang nag-viral na 7 pulis na kung saan pinasok nila ang isang tindahan na sa sobrang trauma ng pamilya na to, halos yung binatilyo inagawan ng cellphone ng kapulisan. Buti na lang ang nanay na to mga kamatik is matalino. Hinahanap niya yung warrant of arrest nang ipinakita ng kapulisan mga kamatik.
Tinatanong niya kung bakit daw walang pirma ang judge. Buti na lang si ate kahit papano matalino siya at alam niya yung gagawin niya. Kaya nga naman, palagi natin tatandaan, kapag may pumasok na kapulisan sa bahay niyo, pag walang warrant of arrest o walang pirma ng judge, syempre, ano man ang gagawin mo, medyo maninibago ka na, di ba? Diba? Nakalagay nga sa batas, no warrant, no arrest sa mga hindi nakakaalam. Yun, palagi tayo mag-ingat dahil sa sobrang habang tumatagal ang bansa na to, lalong dumarami yung pinapatay, yung aksidente. Hindi natin masasabi aksidente, mga kamatik, di ba? Grabe yung trauma ng pamilya na to, sobra. Yung nangyari aksidente na to sa Antipolo, kamakailan nga bago lang to. Nag-viral to matapos mag-post si Mayor Andeng Ynares na kung saan nangyari nga ang aksidente na to. Hindi ko alam kung saan lugar to eh. Pero biglaan din ang pangyayari dahil di naman sinasadya, di naman alam. Grabe yung trauma. Buti nga, hindi ganun kabilis ang 16-wheeler na truck eh. Isipin mo yung kamatik kung gaano kalaki yun. Kahit ikaw hindi mo na mapapansin na may tao palang tumawid, may tao palang nasagasaan na hindi mo sinasadya. Diba? Kagandahan nung mabagal yung takbo at nung masagasaan yung lalaki, at least nakadapa siya, hindi siya nakatihaya. Kasi mas malala yung mangyayari pag nakatihaya eh. Maaaring madurog yung mukha niya, di ba? At least condolence sa pamilya na nasawi. Sa biktima naman na nakasagasa ng kulay puti, sana sumuko ka na, makonsensya ka sa taong napatay mo. Pagdusahan mo, pagbayaran mo, wala namang dapat ikatakot eh. So yun, kung nagustuhan mo ang video na to, syempre ano pang hinihintay mo, i-like mo na ang video na to. Syempre mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong viral latest uploads.